Hello guys, so ayan, welcome back to my channel again. So for today's video, maglilibot tayo dito sa taniman ni Nanay Rosie. Medyo madami-dami na yung kanyang pananim, so i-update ko lang kayo. Tsaka dun nga din pala sa tinanim ko na ube, yun, natabunan na siya dito. Kaya hindi ko na alam kung saan siya. Pero ituturo ko pa rin sa inyo. Di ba alam niyo naman kung saan ako nagtanim? So tara. Ito nga guys yung sinasabi ko sa inyo na pananiman ni Nanay Rosie. Di ba napuno na siya? Dati di ba malawak yun nandiyan dyan. Ngayon puro pananim na siya. Ito mga kamoteng kahoy to guys. Yan, mga kamoteng kahoy yan. Ano to? Oh my God, ito yung ube. Ito yung ube guys, di ba? Ito. Di ba ube yan? Natabunan na nga siya guys, pero may ano pa yan. May bunga pa yan. Oh, eto nga guys, yung ube oh. Yan. Nandun sa ilalim syempre yung pinaka-ube. So, ayan guys, ang dami. Tara, libot ko pa kayo dito. Ay! Oh my God. Nakapants nga pala ako guys kasi malamok dito. Kasi nagtatag-ulan. So, ayan, meron din siyang mga mais dito guys. Si Nanay Rosie. Yan, may mga pananim din. Tas, eto yung malunggay niya. Yan, ito. Malunggay. Ito guys, saluyot to. Masarap to guys kapag masakit yung ulo mo. Yan, subok na, subok ko na din yan guys. Ito nga pala guys yung saluyot ni Nanay Rosie. So, ayan. Ito yung kamote niya. And madami din siyang pananim dito guys. Hindi ko na sa inyo maisa-isa kasi hindi ako makapasok dun sa loob kasi nga madaming pananim. Baka matapakan pa natin. So, ayun guys. O, diba? Ang dami niyang pananim. Yan, mga da, mga saluyot yan guys. May mga papaya, kamote, malunggay, mais, kung ano-ano. Basta madami talaga. May mga gabi, tsaka ano. Ano nga tawag dun? So, ayun lang muna guys for today's video. Thank you so much for thank you so much for watching. Don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa aking mga panibagong video. Yun lang. Bye-bye!